Mm, hello. <laughs> hello. Oh. Hello. Keep, keep. Hello. Hello. Kiyomi! Hello. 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 kip Hello. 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 kip

bait bait ay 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 mmm sarap meron ka pa sa bibig meron ka pa sa bibig mmm sarap Kan pa ah. Superman. Superman. Ay, Superman. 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 <laughs> hello. Hello. <laughs> Superman. Superman. Ay, hey, ay, Hello. Hello. <laughs> Ay, huwag mo kain ng paa mo. Huwag hmm, mo kain ng paa mo. Hello. Ay, huwag mo kainin yan. Hello. Ay, laki rin siya ni mommy, oh. Wala pa rin siya ni mommy, oh. laki pa siya Ang laki-laki naman laki rin siya ni mommy. Ano ba yan? Ano ba yan? Laka-laka naman yung ni Mami. sa Saan ka pupunta?